Yo, what's up mga cottage? Sa magandang hapon muli sa ating lahat. So ito po ay ikapangalawang part po ng ating pag-update dito sa ginagawang Davaocoastalroad at itong bridge po dito sa may Santa Ana Wharf. Ayan. So kanina dyan po ako mga cottage, so sa unang part na aking in-update. Ayan, oh. So sinabi ni Chief mga cottage, kunting-kunti na lang po talaga yung kanilang tinatrabaho, lalong-lalo na dyan sa may dulo. So dito talaga mga cottage, ang kulang na lang ay yung pag-asfalto talaga. Yan. So sa tingin ko ngayong taon matatapos na. Tapos na po yan nilang malagyan ng tawag nito yung asphalt. So antayin na lang natin mga cottage. So nakakamiss na mag-vlog, mag-update. Hinahanap-hanap na talaga ng ating katawan at yung ating ng ating isip mga cottage, kasi yun nga po ay ibang-iba talaga kapag nakasanayan mo na yung pagbablog. Yan oh. Yun. So habagat pa rin ngayon mga cottage, mahangin pa rin, pero yung alon naman mga cottage, normal na normal na sa tuwing habagat pag ganyan mga cottage. Goods na goods na yan kapag ganito po yung lakas po ng alon. Hindi ko po nagamit, nadala, na-charge yung lavalier mic natin mga cottage kasi yun nga po na nakalimutan ko. Yan. Yun.
Sorry, sorry na we.
Ano update?
Ikan mig simba ba?
Ay, si D'naturesadventure pala to.
Oh, hello, Dinit.
<laughs> So shout out sa ako ang YouTube channel, sir.
Kita ra gyud. Oh. D'naturesadventure. Shout out sa atong mga ka-viewers ya.
Yan.
Thank you so much.
Yan.
Na si Tito Tans, amigo na to.
Ayan. <laughs> Yan. Salamat kayo.
Kaya kugihan kay si Tito Tans, si Lakbay Pangarap, RTV mo to, mga local vloggers.
Nakita na po ni D'naturesadventure. <laughs> Ayan. Ayan. So, suportahan.
Ato nang suportahan na.
Ayan.
Gasore ra mi sa pamilya.
Ayan, Mrs. nimo, sir.
Oh, Mrs. na.
Ayan, shout out tayo sa kay Mrs.
Oh, gikan mig simba man niya. Bansa.
Sorry, sorry po.
Sorry, sorry. Asa na itong bata?
Ayan. <laughs> So, kailan man ko ani murag si Dnature's gidaya.
Oh.
So, mega shout out kay sir o kay ma'am nga nadirya. Ayan. Para sa lang ka wala nag-vlog.
Gapon nakakuan ko, naka-live ko dito sa oh, naka-live ko.
Ah, naka-live ka rito? Wala na ko kisak nagsakit lagi ko katong napulo.
Nawala bitaw pila ka adlaw.
Napulo ka adlaw ko, napulo, mga 9 days.
Pulo.
9 days ko wala naka-vlog kay akong ulo lagi paggabi perting sakita.
Ano? Oh.
Paso ana siguro marag kulang sa tubig ba kay di mo usay nagadalag tubig kanang sa balay ra ko naga <laughs> kuan ba nagainom.
Dala ka. Ayo, eh, pagdalag tubig.
Oh, gani.
Ka. All day ka nagaunsa ni?
Lagi. Oh, kada kuan jud, unsay gani. Hanto dito, baktason lang sa mo.
Ah, kailangan ka magdala isa ka galon.
<laughs> So, sir, salamat kay sir, Dnature's Adventure.
Dito. Kumusta ang imong revenue? Okay na?
Okay lang nakasahod ko katong karon 2 months pod lagi.
Wow. Ah, wow. Ha?
2 months bago nakuha.
Ah, na normal na.
Imo okay na imong kan.
Na ako kay wala ko kahabol.
Every month ka?
Wala ko nato kay kuano nun pero wa mahabol.
Every month ka? Ah, sa next kwan pa next.
Next, oh, madugangan na noon to.
Pero at least dako dako. Dako dako na siya.
<laughs> Oh, dako na si Lakbay Pangarap every 2 months na siya.
<laughs> So, siya na makapansweldo.
Oh, si RPB, wala kada bulan na.
Kada bulan siya, maayo.
Oh, niya pa siya Facebook.
Lagi, kita wag kita Facebook ka na.
Oh. Ako na ako bago ra po ko gakuan ay nanion day ni.
<laughs> Ah, oo.
Oh, mao to akong gi kuan ba agi hinahinayan ako Facebook pero wala na. Wala to na ako gikuan, ipaliwala to primero no. Pero nagbuhat ko ako ang katong sa channel na.
Magbuhat ka karon. Nindot man ko di mo kay na kay drone.
Oh.
Mao pinakanindot karon na ay drone. Maglisod lagi mao na kuan na ko ron kanang drone.
Mo na invest nimo. Drone po.
Lagi, mo na puhon. So sir, salamat kayo, ma'am.
Ah, salamat.
Salamat kayo.
Ah.
Salamat niyan. So amping mo.
Kay nagulat mi sa akong kauban, parking mi daw.
<laughs> Yan. So mo ni mga anak.
Oh, gani.
Yan, anak ni Dnature's Adventure.
Oh.
Adventure.
Yan, shout out.
Ah.
<laughs> Dnature's Adventure Junior.
Dito Tans oh.
<laughs>
Dito Tans dire mao ni sige libot-libot dire.
Mo ni original na ano, original man na siya nagahimo anang ano, yang channel.
Ah, siya din nagakuan naga-edit.
Sa una pag ano pa siya kinder. Wala akong ginatanggal kay basig maano ba.
Ah. Makuan. So at least karon
Enhance na po na ko mo to.
Oh, ginasa mo niya.
kay uso na mo gud social media na karon man gud ang kuan gud, no?
Oh, lagi. Oh, ana.
So, ma'am, salamat kay ma'am.
Wala.
Amping mo ha. So, enjoy enjoy sa Kadayawan.
Ah, ikaw din. Okay, bye.
Yan, salamat. Tus ako. Yan, salamat.
Okay.
<laughs> Yan.
Daniel.
So, anak ni Sir Dnature's Adventure, mga cottage. Yan mga cottage, at nakita natin. Nakita na kami dati ni Sir Dnature doon sa may time switch, ngunit napadaan po siya mga cottage. At hindi natin na kuan nakamayan dati si Sir Dnature. At ngayon, nagkita na talaga kami ng personal. So yun mga cottage, at maraming maraming salamat sa kanya kasi yun nga po ay napakabait na tao ni Sir Dnature's Adventure. So mega shoutout pala sa lahat at support po local vloggers dito sa Davao City. Yan. So titingnan natin mga cottage yung kanilang mga ginawa dito. Yan. Yan mga cottage, nagtanong lang po muna tayo kay Chief para may mga permiso tayo na makakuha tayo ng update dito sa ginagawang Davaocoastalroad. So ito nga tulay talaga mga cottage. Hindi pa daw ito matatapos ngayong taon. Ay, hindi pa ito. Hindi pa matapos yung taon na to, 2023, ay matatapos na po itong ginagawang tulay dito po sa loob ng Santa Ana Wharf. So ganun na lang ka Yung buwan mga cottage, yung hintayin natin. Nasa siguro, hindi pa daw abot ng December, tapos na po itong ginagawang tulay. Ayan. So, yan mga cottage, at makita naman ninyo kung gaano na po kaganda itong ginagawang hindi ko talaga maalam mga cottage kung ano ba talaga yung babanggitin ko. Flyover, bridge, or ano pa ba? Yan, paki-comment down below tayo mga cottage ha. Kasi yun nga pa, parang nakakalito talaga mga cottage kung ano yung dapat ibigkas kapag Tagalog, kung tulay or sa English ba ibigkasin natin ng flyover or bridge. So ganun mga cottage ha. Pasensya na, minsan po talaga nalilito talaga ako sa mga bawat sasabihin natin. Yan. So paki-comment down below kung ano talaga yung magandang word or term ba yung tawag niyan sa ginagawang tulay na to. Yan. So ito, at sobrang ganda. Yan. So sila po mga cottage nag-update sa tawag nito, nag-update sa Kadayawan Festival, tawag niyan, gala-gala. So ako nga mga cottage, nag-update ako kasi araw linggo po. Maganda kasi mag-update kapag linggo. Sino nga po walang mga nagtatrabaho, di ka po makasasagabal. Yan. Yun. So si D'naturesadventure, napaka-kwan nun. Isang buwan lang mga cottage ha, yung kwan niya. Sir, shout out dahil kay sir. <laughs> Yan, agi lang ko. Yan, shout out. Yan, oh. So mga cottage, at Yan pala, isa rin pala sa mga nakuha natin mga cottage. Ay, dito pala sa ground, yung nakakuha pala ng yung parang nag-kontrakta. Diyan pala banda mga cottage. Chef, agar ako. Salamat. Yung nakakontrata pala dito sa baba mga cottage, yung dyan banda. Di ko alam kung ano yung pangalan po ng kumpanya na nakakuha dito sa baba. Pero yun nga po ay lahat po may kuha na pala. Nakakuha na, tawag niyan. Naka-budget na. Yan, so maganda mga cottage. Kasi dito sa baba matatrabaho na rin. Yan, shout out din sa mga kandriya. Oh. Oh, shout out. Oy, shout out. <laughs> Nasa mo diri ron? Nasa coastal mo. So, yan, shout out sa mga nadri ah. Boy, shout out. Yan, shout out. <laughs> Titotanz TV. Oh, salamat, salamat. So, adlaw mo ko sa Domingo karon mga cottage, wala kay trabaho. Yan. So, napakainit bigla. Napakaganda na sana ng panahon kanina mga cottage. Ngayon, oh, bigla ng uminit. Boy, shout out. Ay, init magkalit, no? Ha. Yan. So, doon na tayo mga cottage sa may abutment B. Yung paglagay po nila ng pilote. So, yun, let's go. So, yun mga cottage, andito na tayo sa yan, andito na tayo sa dulo. Dito po sa loob ng Santa Ana Wharf. Yan, oh. Dito naman mga cottage, yung parang stainless ata yung nasa stainless. Stainless, yan. So, yung sa gitna niyan mga cottage, wala pala silang nailagay pa. So, hanggang doon pa pala mga cottage. So, yun nga po, ay hindi pa matatapos itong taon na to. Itong ginagawang tulay ay tapos na. So, yun pa yung mga nakuha nating update kay sir. And then dito naman sa ground mga cottage, nakakuha na pala to, naka-budget na. Yan. So, pag-uumpisa na lang talaga yung kulang. Yan. So, yung gagawa daw mga cottage, yung dyan banda, oh, yung mga may bang house dyan. So, sila po yung mga nakakuha para po sa pagbaganda dito sa loob ng Santa Ana Wharf. Yan. Dito naman banda mga cottage, napapansin po ninyo, yung pagtambak po nila ng lupa ay unti-unti na talaga mga cottage, oh. Yung pagle-level. Yan. So, makikita na po ninyo kung ano na po talaga yung pinagbago ng dati at ngayon. Yan, oh. So, dito tayo sa taas. So, try natin. Oops.
Yan. So yun mga cottage, at makikita po ninyo yung kaibahan po ng pag walang kulay at merong kulay. Yan. So dito dati puro yan mga pilote. Tapos yan, nilagyan po nila na parang square na yan. Yan. So ngayon, halos po lahat ay mga kwan na, mga lupa. So asahan natin dito mga cottage ha, yung gagawin kasi nga dito sa gilid na yan, yung pareho po ng doon po sa may Tagum City, yung dito banda. So bricks po yung ilalagay nila, ipapailan po yan nila ng bricks. Parang katulad din doon sa may mga cottage sa may Bago Playa, yung pataas ka, yung may park. May mga naipakita ko dati yung bricks. Hindi ko alam kung ano yung pangalan ng bricks na yon. Ganun. Papile po yan nila para masaraduhan. Di rin natin alam, baka ganyan lang or tatambakan talaga nila pataas hanggang pababa. Yan. So titingnan natin mga cottage kung paano po nila ginawa, paano pila nila gagawin yung pagpoproseso para dito sa parang pababa ng mga cottage sa ginagawang tulay na to. Ayan. So yun, bababa tayo. Yan o. Yan, kitang-kita na ninyo yung pagbabago na dito po. Tambak na po lahat ng mga lupa yung makikita natin. Yung mga you know, yung ganong forma, tsura. Ay, natatabunan na. Yan mga cottage. And then yung sa retaining wall mga cottage ay magkatulad na yung bawat gilid niya. Yan. So mas lalong tumaas po yung dito. Yan mga cottage, oh, sa original talaga niya na tambak. And then dito sa bagong tambak, nasa mga 2 meters ata yung itinaas sa original na tambak. Yan.
So yun, at pagkatapos nito mga cottage, pupunta naman tayo dyan sa may Leon Garcia. So malapit lang yan dito mga cottage sa ating in-update. Hinati-hati ko na lang talaga yung pag-update natin. Yan. So ito na, yung mga makikita nating pagbabago sa ginagawang Davao Coastal Road at dito rin sa loob ng Santa Ana Wharf. So kunti-kunti na lang talaga mga cottage, isa namang kaabang-abang kapag natapos na itong dito sa may Boulevard hanggang sa R. Castillo. Yan, antay-antay lang po tayo hanggang matapos itong proyekto na dito sa Davao City. Isang regalo sa atin ni Tatay Digong. Ngayon talaga ay natupad na po mga cottage. So yan, sa mga motorista, sa mga lahat po ng mga tao, mga Dabawenyo. So ito po ay alay talaga yan sa atin. Yan. Kapag natapos itong napakagandang proyekto. So napakadali po ng taon, ilang buwan na lang mga cottage, 4 na buwan, 2024 na naman. Grabe. Napakabilis ng panahon. Yan. So hanggang dito na lang, papaalam na ako. Yan, mega mega shoutout pala sa lahat ng mga solid supporters natin, solid viewers, solid subscribers. Yan, sa lahat po ng mga local vloggers na nandito, nag-update, nagba-vlog. Yan, wag lang po kayong sumuko. Ay paghirapan po natin yung vlog natin hanggang ma-monetize tayo sa Facebook man, sa YouTube. Kasi ngayon po mga cottage, more on social media kasi. Maganda talaga yung tawag nito. Kapag maganda yung mga views mo, makakasahod ka talaga ng maganda sa YouTube or sa lahat po ng mga social media. Yan. Facebook, Twitter, Instagram. So ganyan. So pagtiyagaan po natin hanggang sa ma-monetize tayo. So mega shoutout pala sa lahat ng mga lalong lalo sa OFWs natin dyan. At hanggang dito na lang, papaalam na po ako. Yun. Bye bye.